Magandang umaga mga karemedyo at welcome sa R A N T V, Remedyo na serbisyo pa. Nandito to po tayo sa Marciano's Garden kung saan ang aking uh, nanay ay may tanim ng mga sili. Ayan, namumunga na. Pwede nang ipangsigang. At meron ding mga siling labuyo. Ayan, may kamatis. Ito ang ilan sa mga halaman. Meron tayong Gotu Kola, food for the brain. Nginunguya po ito. Kinakain, ginagawa ring juice at nilalagay sa salad. Marami tayong mga halaman. Meron din tayong water bonsai. Mga halaman na nakatanim sa tubig na mayroong root grower. Available po yan dito sa Marciano's Garden. At ito po, nagagawa ako dito ng uh, water bonsai. Ngayon ay atin pong uh, i-update itong ating mulberry. Ayan, o, na nagbubunga na. Babawas-bawasan lang natin yung malalaking mga dahon para tuloy-tuloy ang kanyang uh, pagbunga. Ayan. Tira lang natin yung maliliit na mga dahon. Ganyan ang uh, pag-pruning sa mulberry para tuloy-tuloy ang kanyang pagbubunga. Ayan. Ngayon, uh, atin ding ipo-pruning itong ating uh, ubas. Tinanim ito ng aking uh, kapatid na si Roger. Uh, nasa piling na siya ng Panginoon at uh, ito ay inalaga ng aking nanay dito sa Marciano's Garden. Ang ubas kasi kinakailangan din na iputulan ng mga dahon. Ayan. Para tuloy-tuloy ang kanyang pagbunga. Ayan, oh.
Ayan, ganda sa loob, oh. Ah, kinakailangan siya ay bawasan ng dahon para lumabas naman ang bunga. Ayan, hanggang doon sa taas. May mga bunga. Okay, maraming po salamat uh, sa inyong uh, walang sawang panonood dito sa R A N T V. Please like, subscribe, and share. At pakihit na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong video. Ngayon, uh, lalabas po tayo. Meron tayong livelihood uh, booth. Ito po ay isa sa livelihood natin na sinishare natin sa marami. At uh, dito po sa labas, ayan, meron tayong mga tindang ano, uh, bonggambilya. Ayan, ganda oh. Ganda ng kanyang mga bulaklak. Eh, San Francisco. Tapos meron tayong mga kalamansi oh. Ang dami ng bunga ng mga kalamansi natin. Kaya kung interesado kayo, mag-P M lang po kayo dito sa ating uh, channel. O maging sa ating Facebook, Rani Santarin Saulog. Ito yung ating mga sili ay namumunga na, ang siling uh, Fresco, bell pepper, at gayon din ang ating mga siling haba. Dito naman po sa side na ito ay nagtitinda tayo ng paso, meron tayong mga water bonsai, at meron din tayong mga tindang mga sombrero. Ayan, ang gaganda.
Meron din tayong mga tindang mga damit. twenty pesos lang ang ating mga damit. At ang mga men's uh, jeans naman ay one hundred pesos. Sa gilid naman ay meron ditong kainan. Kaya kumpleto na po dito sa ating lugar. Ito po ay malapit lamang sa Barangay Hall ng Malagasang one D bago mag-gate ng Selina. Maraming salamat po. God bless you and more power. Laging tandaan, kung gagawa ka ng mahusay, tiyak susundan ka ng tagumpay.